Before Vmobile, napakasimple, normal na estudyante. Medyo, kumbaga, yung baon na tinatanggap, nakaasa lang sa magulang. Tapos medyo hirap. May katungkulan yung father ko. Pero sabi nga, kung hindi ka naman mangungurakot, wala talaga. Kasi 30,000 lang pinagkakasya sa aming anim na magkapatid. Nung nakilala ko yung girlfriend ko, nakilala ko din si Kuya Piwi. So, nakita kami sa bahay niya. Una, parang pinaano lang niya. Sabi, tingnan mo to, may negosyo ako. Eh, syempre, wala akong magagawa. Si Kuya Piwi yun. Pinakinggan ko. Nung nakita ko, doon na ako nagsimula. Doon na nag-start magbago yung buhay ko. Well, nung una, napakahirap kasi estudyante ako. Yung tipong hindi ko naman alam kasi dati sanay lang ako mag-aral. Tapos ngayon pumasok sa negosyo, gusto ko kasing magkaroon ng pagbabago sa buhay ko. Kaya sinubukan ko talaga. Nung time na estudyante ako, actually, palaging naalala ko dati, yung father ko laging galit. Tapos yung mga tatlong kapatid ko, medyo pag-graduate na. Tapos, syempre, pag-graduate, maraming hinihingi, ganito, graduation, ganyan. So, ako yung middle child. Kumbaga yung burden sa akin kasi palagi pa ulit-ulit sinasabi ng tatay ko araw-araw, gusto na niyang mag-retire. Kaya lang, ang problema, kumbaga, marami pa kaming pinag-aaral. Palagi sila nag-aaway ng parents ko, ng mommy at daddy ko. Sabi ko, nung time na yun, nagdesisyon ako, siguro itong Vmobile, ito na yung matagal ko nang hinihingi kay Lord na makatulong naman ako sa family ko. Sabi nila, yayaman ka. Sabi nila, makabili ka kotse. Pero nung time na yun, ang nasa isip ko lang, gusto ko lang talagang kumbaga, tumulong sa father ko. Pero nung sabi niya, nung pinasok ko yung negosyo, siya pa yung unang nag-discourage sa akin. Sabi niya, pangit yan. Pero hindi ko pinakinggan kasi sabi ko nga, ito yung matagal ko nang hinihingi para makatulong sa family. So, ginawa ko lang talaga. Tapos tuloy-tuloy, kumita na ako. Sabi ng father ko, nung nakita niya na nagkakaroon ng pagbabago, doon nagsimula na. Dati, humihingi ako ng baon. Tapos dumating sa panahon, ako na yung nagbabaon sa sarili ko. Tapos dumating sa point, ako na yung bumibili ng books ko. Ako na yung bumibili ng lahat. Tapos hanggang ako na rin nagbabayad ng tuition fee ko. Dati, ako yung tipong tao na palaging hindi pinapansin. Ako na lang yung laging mali, lagi na lang pasaway. Tapos nung nakita nila nagbago yung buhay ko sa Vmobile, lahat sila naging part. Naramdaman ko yung acceptance na matagal ko na hinihingi. Plus, nakatulong na ako sa family ko. Nakuha ko pa yung mga gusto ko. Yung makita ko sa mukha ng tatay ko, makita ko sa mukha ng nanay ko, na first time sa buhay ko is naging proud sila kasi naalala ko nga before, Kindergarten, elementary, high school, hindi man lang sila pumunta ng graduation ko kasi wala naman akong award. Maraming blessing, maraming pera, maraming kotse, pero alam mo yung tipong umuwi ka sa bahay mo, tapos sabihin ng nakikita ko sa mukha nila na grabe. Parang ito yung anak ko. Yun yung pinaka reward na nakuha ako sa Vmobile. Yung time na pinapalayas ako, sinuntok ako ng daddy ko kasi nag-decide ako na gawin ko yung Vmobile full time. Ayaw na niya bayaran tuition fee ko, tinanggal niya yung credit card, tinanggal niya lahat basically, even yung pinahiram niya ako ng kotse, tinanggal niya lahat yon. So, nung point na hindi ko na alam, kumapit lang ako kay God. Sabi ko, God, hindi naman ako mapupunta dito kung hindi dahil sa'yo. Doon ko natutunan kung paano ka pala tatayo at paano ka magiging successful. Ngayon, pag sinabi ng tao, paano ka ba naging successful? Simple lang, naging matatag lang ako. College fund ko, nakapag-aral ako because of Vmobile. Nagkaroon ako ng dalawang kotse, isang Expedition at saka isang BMW. For me, yun yung pinaka, isa sa mga inspiring kasi simula nung nakuha ko yung kotse na yon, sabi nga ng daddy ko, ang tagal ko na nagtatrabaho, pero ikaw, hindi pa ako nagka-BMW. Sabi ko, yun doon ako na-inspire lalo at lalo kong gawin yung Vmobile. Plus, nakakita ko ng mga tao sa paligid ko. Kapwa ko estudyante din, nakita ko na umasenso din yung buhay niya. Kumbaga, itong negosyo pala to, hindi lang pala pera-pera. Hi, ako si John, dating estudyante na part-time empleyado. Ngayon, isa ng Vmobile millionaire.